Before po, nag-usap po kami kasi ako talaga gusto ko na rin po talaga magka-baby. So ang sabi ko sa kanya, kahit isa lang okay na sa akin. Kasi nung yung na-experience ko po nung pagbubuntis ko, eh, sobrang hirap. So dun pa lang, iniiyak ko sa kanya na kung pwede mag-ano kami ng family planning kasi hirap na hirap po ako sa pagbubuntis ko eh.
Ayun, yung pa isa, oo. Naaawa ako sa kanya, eh.
Advice po ng health center. Sobrang, sobrang napaka laking tulong po para sa amin. Kasi nang dahil po sa kanila, dun ko po na ano yung about sa family planning. Wala naman po masama kung mag-family planning eh. Ang importante po dun is isipin po natin yung ikabubuti ng pamilya natin.
Kaya mas okey din talaga yung ano, yung family planning. Yung sa hirap nga rin ng buhay dito sa Pilipinas, 'di ba? Siyempre magsa-suffer yung bata. Yan ang pangarap ko naman sa aming pamilya, yun yung maging masayang pamilya.